Ito, magandang magandang tanghali. Ito, kukuha tayo ng malunggay dito sa garden namin ngayon. Yan. Kukuha tayo ng malunggay. Yan. Kita niyo yung mga malunggay. Yan. Kukuha tayo. Dahon ng malunggay. Dito kasi ako sa garden namin nag-aano. Ayan. Kita niyo yung mga peacock na alaga namin dito. May ingay yung mga alaga namin manok. Hirap kumuha ng dahon ng malunggay rito pag ano, mataas na. Dito tayo kukuha sa kabila. Wala, tuyot yung mga dahon ng malunggay rito. Dito sa kabila. Ito, masarap rin ang bunga nito eh. Itong ano to, yung parang strawberry siya. Wala rin ano yung malunggay dito. Dahon. Ayan. Peacock. Ayan, pakita ko yung mga bunga ng ano rito, yung mga lemon. Yan, ang daming bunga ng mga lemon. Maliliit pa, ang dami ng mga bunga. Kaso maliliit pa siya, hindi pa siya pwede harvestin yan. Ano to yung lemon na maliliit? Yan oh. Parang kalamansi. Yan. Walang tayo ng malunggay. Ayan, da, puno ng malunggay namin. Matataas, hindi namin maano. Ayan, dito kukuha ko ng dahon ng malunggay. Ayan. Isasabaw ko sa ano to, sa ano yung manok.
Sa manok ko ilalagay. Ayan, kita niyo yung garden dito sa amin. Dati ang daming tanim namin dito mga gulay. Ngayon, wala na. Dahil mainit. Pag tag-init, mamamatay.